Wow! Ang liit ng chipset! Hindi pa ako nakakakita ng katulad nito. Pero si Dan ay may buong pakete. Hindi ka panipaniwala. Si Miley ay may buong pader ng Pringles. Gaano ito katangkad? Talagang mabubusog si Miley sa mga chip. Simulan natin kay Phoebe. May naisip akong ideya. Makukuha ko ang chip gamit ang sipit.
Iiwanan ko kayo para makapag-usap.
At makakatulong ang magnifying glass para suriin ang napakaliit na bahagi. Wow! Sa ilalim ng magnifying glass, hindi na mukhang maliit ang chip. Pero sa totoo lang, ito ay isang maliit na piraso lang. Oh, kailangan kong subukan ito! Masarap ito! Iyon lang. Ngayon, si Dan naman. Uh, hindi na ako makapaghintay na subukan ito.
Ano? Hindi. Baka idinikit ito sa pandikit. Ang weird! Paano mo bubuksan? Oo! Oh,
Gagamitin ko ang aking lagari. Gagamitin ko ito ng mabilis. At lalagariin ko ang nangunguna. Oo, gumagana ito.
Eh,
Ang bagahe, humabol.
Ilapag ang mga chips gamit ang bibig natin.
Hmm.
Masarap.
Gusto ko ito. Girl, masarap.
Napakaganda.
Aray! Masakit! Pasensya na, pero pansamantalang hindi maabot yan.
Haha, ngayon turn ko naman. Meron akong buong pader ng wrinkle chips. Gustong gusto ko sila at kaya kong kainin ang lahat, lahat ng isang daang pakete. Kailangan itong gawin. Mabilis at tumpak na tikman ang lahat ng lasa. Oops! Pasensya na mga tao, pero mas mabuti pang huwag kayong humarang. Wala akong nakikita habang kumakain ako ng mga kamanghamanghang chicherya na ito. Di ka panipaniwala ang sarap. May naisip ako. Isusuot ko ang helmet pang konstruksyon. Ngayon, hindi na ako natatakot sa aking Pringle jar. Oops! Pasensya na, Dan. Kailangan mo rin ng ganitong helmet.
Masakit. Alam mo, itong uri.
Sige, sirain natin ang bundok ng Pringles na ito. Kunin natin ang kotse at itumba ang lahat. Ay nako! Ngayon puro Pringles na ako at hindi ako makatayo.
Alika na. Amuyin mo ang kailangan mo.
At ngayon ay may buong itlog si Miley. Nakakatakot! Paano si Dan? Nako, isang dosenang itlog at si Phoebe ay may isang daang itlog. Nakakadire. Nakakatakot isipin kung paano niya ito kakainin, pero simulan natin kay Miley. Kailangan kong basagin ang itlog sa bibig ko. Sobrang nakakatakot na ang tingin pa lang ay gusto ko nang masuka. Oh, ang kadire! Ayoko niyan! Napakamalagkit at hindi kaaya-aya na ayoko na itong subukang muli. Dan, sobra na ngayon. Halika na. Sige na.
Sumisigaw ako!
Handa na? Kaya ko bang kainin lahat ng sampung itlog?
Hoy!
Tama. May naisip akong ideya. Tinuruan ako ng aking sensei ng isang trick.
Yun nga yun.
Ipapakita ko ito sa iyo ngayon. Kailangan mong itapon sa ere ang mga itlog at basagin lahat gamit ang magaan na kamay. At ngayon, mahuli natin ang lahat ng kalahati. Yuhu! Gumana ito. Napaka-cool nito. At ngayon, inumin ko silang lahat gamit ang isang stick. Nakakadiri iyon. Pero pwede na. Nakakadiri iyon. Hindi ko talaga gusto. Ayoko ng itlog sa kahit anong anyo. Ang sama. Halos tapos na ako. At ngayon ay si Phoebe naman. Sige, Phoebe. Swerte. Talaga? Umaasa ako na makakaupo na lang ako. Aling aksyon ang dapat kong simulan? Kukunin ko ito. Teka, Phoebe, hindi.
Anong nangyayari? Hindi maaari.
Ang buong bundok ng yelo ay bumabagsak mismo sa akin.
Iligtas mo ako! Nahuhulog ang mga itlog sa akin. Nakakadiri! Nako! Napuno na ng itlog ang buhok ko! Ang pangit! Wow, Phoebe, kumusta ka? At parang okay lang siya. Mukha pa nga siyang bagay sa dilaw. Sige na. Wow, ito ay isang marmalade na mata. Ang sarap nito. Pero si Miley ay may sampung marmalade na mga mata. Astig! Hindi ka panipaniwala. Pagkatapos ay meron kang isang daang layer ng jelly ice. Ayos, magsimula tayo kay Phoebe dahil meron lamang siyang isa. Wala akong problema. Simulan na natin. Sige, sobrang sarap! Gustong gusto ko ito. Astig! Pero gusto ko pa ng higit. Okay, ngayon naman si Miley. Hooray! Mas gusto kong subukan lahat ng marmalade ice. Taya ko na mailalagay ko ang lahat ng sampung jelly ice sa bibig ko ng sabay-sabay. Sigurado akong magtatagumpay ako. Oh. Limang marmalade na mata na ang nasa bibig ko. At ngayon, may lima pa akong isinusubo. Okay, at nagtagumpay. Halos tapos na. Ang sarap. Gusto ko ito. Ngayon, ikaw naman.
Ikaw!
Sobrang gutom na ako. Nakakainin ko ng malugod ang lahat ng isang daang marmalade ice. Magtapon tayo ng isa at isa pa. Mmm, ang sarap. At ngayon, dalawa pa guys. Ano sa palagay ninyo ang aking mga mata? Ano ang ibig sabihin ng berdeng sopas? Ang sarap nito. Mga babae, sobrang saya ko na marami akong masarap na marmalade na mata. Ano ito? Gusto mong mag-share ako sa'yo? Patawad, pero handa akong maging madamot sa natitirang araw ko. Pero ayokong magbahagi ng marmalade na mata. Kakainin ko ito mag-isa. Ay, nako.
Oh, anong problema sa akin? Natatakpan ng yelo ang buong mukha ko.
Hanapin ka! Hanapin ka!
Ano ang gagawin ko?
Hanapin ka!
Isa na akong halimaw!
Wow! Iyan ang Hubba Bubba Gum. Napakasarap. Pero si Miley ay may isa lang. Samantala, si Dan ay may sampung Hubba Bubba Gum. Ilan kaya ang kay Phoebe? Wow, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Meron siyang isang daang Hubba Bubba Gum. Ayos yan. Gusto kong subukan lahat agad-agad. Simulan natin kay Miley. Ako? Sige. Mas gusto kong mag-try ng chewing gum. Hmm. Oh, kung gaano kasarap ito. Gusto ko ito. Gusto niyo bang makita kung gaano kalaking bula ang kaya kong gawin? Tingnan niyo ako.
Ano?
Ay, hindi. Ang gum ko. Hulihin mo. Yuck. Miley, ang gum mo ay nasa mukha ko. Nakakagalit. Ayoko nito. Ang kilay ko. Natanggal ko ang kilay ko. Kailangan ko na itong idikit ulit. Ayos lang ba? Kumusta? Hindi, tabingi ang kilay mo.
Hindi ko alam kung ano ang gagawin.
Phoebe, ang saya nito.
Hindi ko alam.
Paano naman ngayon? Ikaw naman, Dan.
Oh, kailangan kong alisin ang buong pakete sa lalong madaling panahon.
Ah, yan.
Mahusay. Natanggal na ang balot. At ngayon, pwede ko nang nganguyain ang lahat ng bubblegum ko sabay-sabay.
Kailangan mong magpalobo ng pinakamalaking bula sa mundo.
Pahintulutan akong mangumunguya ng gum. Tingnan mo kung gaano ito kalaki. Hindi ba tastig?
Talaga? Paano kung pumutok ko ito?
Tara na! Ano ang ginawa mo? Tingnan mo ang mukha ko ngayon. Sige, kaya ko pa rin itong kainin. Ew, kadiri ka, Dan. Huray! Mahilig talaga akong ngumoy ng chewing gum, lalo na ang oba-buba. Dapat siguro nating subukan. Gusto ko ring sumubok magpalobo ng bubble. Paano kung... Oh, Diyos ko.
Malaking isa itlog ngayon ay maaari ko na itong itali.
At ikabit ito sa upuan ko. Ayos. Gusto ko pang kumain ng mas maraming mga bola na ito.
Tingnan mo yon. Meron akong magandang inumin.
Ayos! Kaya kong magpalobo ng sandaang lobo. Halos tapos na. Ang astig. Super! Mga pare, hindi ako makapaniwala. Aalis na ako. Paalam. Gustong gusto ko ito.
Ang ganda dito.
Oh, ang saya. Kaya kong lumipad. Wow, ang ganda ng donut na yan. Si Phoebe ay may isa lang, pero si tatay ay may sampung donuts.
Miley ay may isang kagilagilalas na bagay.
Hindi ito pwede. Isang daang masarap na donuts. Astig! Magsimula tayo kay Phoebe. Sige, Phoebe, ikagagalak ko pa nga. May pumasok na ideya sa akin. Ayokong madumihan habang kumakain ako ng donut. Habang kumakain ako ng donut gamit ang tinidor at kutsilyo, syempre. Sa ganitong paraan, tiyak na mai-enjoy ko ang bawat kagat at ito ay magiging di malilimutang masarap. Mga kaibigan, kung hindi ninyo alam kung ano ang kagandahang asal, huwag ninyo akong pagtawanan.
Ang sarap! Malapit na akong matapos. Huling piraso. Ang galing!
Ngayon, Stan, maaari kang magpatuloy.
Paalam!
Ay, ibig kong sabihin, hindi ko maintindihan ang tungkol sa asal.
Paalam! Alamin ng tiyak na napakasarap ng mga donut na
Pero
Kailangan kong kainin ang mga ito sa lalong madaling
yon. Kaya anumang...
Walang anuman.
panahon.
At hindi ako natatakot na madumihan dahil napakasarap nito, napaka...
Mga daliri ang layo.
Astig na meron akong sampung donut. Nakakain ako ng sapat. Galing. Ngayon, turn na ni Miley na kainin ang kanyang isandaan na donut. Handa na akong magsimula, pero gusto ko munang bumuo ng pinakamataas na donut tower sa mundo mula sa mga donut ko. Ito ay magiging sobrang taas. Pero magiging sobrang cool ba ito? Siyempre, wala pang gumawa ng ganitong kataas na tore dati. Mga kaibigan, nakagawa na ako ng mataas na tore pero may natitira pa akong mga donut. Siguradong kakailanganin ko ng hagdan.
Dulo ng
Natitirang mga donut sa itaas. Basta wag lang gagalawin ng kahit ano.
Siguro. Paano kung donut?
Siyempre.
Hmm, sarap naman.
Umalis tayo dito.
Hindi ka panipaniwala.
Naku, nahuhulog ako mga kaibigan. Aray! Hindi malambot ang paglanding. Sinira niya ang tower kong donut. Ang mga donut ay nakakatawa talaga at napatawad na kita.
Napakasarap nila.
Salamat!
Gusto kong kumain ng marami!
Isa sa mga
Oh, ang ingay ng iyak niya. Ako si Lola.
Pakakainin ko ang lahat. Ito ang aking apo na si Mia. Kailangan natin siyang makita kaagad. Aba, nagsasagawa kami ng eksperimento. Ako ang kapatid. Hintay, ang ingay ng iyak. Ako si Kuya na si Dan. Si Mia ito. Kailangan natin siyang tulungan. Hindi maaari. Ako'y chef. Nagluluto ako ng masarap at maganda. Imposibleng huwag pansinin ang gutom na iyak. Mia, papunta na ako sa'yo. Mia, anong nangyari? Sabihin mo na agad. Oh, gusto kumain ni Baby Mia. Kailangan natin siyang pakainin.
Oh,
Tara sa culinary challenge. Wow, Dan. Kailangan mong mag-ingat. Alamin natin kung ano ang gusto ni Baby Mia. Wow, mga cookies. Ang cute. Magluto tayo ng pinakamasarap na cookies sa kanyang buhay para kay Baby Mia. Tara na. Madali lang yan. Alam ko na kung saan ako magsisimula. Lumabas na ng pinto. Ransom, tama na yan. Huwag mong hampasin ang pinto. Wala namang ginawa sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung paano tamang hawakan ang pinto. Igulong ito gamit ang panggulong. Pagkatapos gumawa ng mga bilog at ilagay ito sa kawali. Ilipat sa oven at hintayin hanggang maluto. Perpekto. Oh, Lola, hindi mo masusurpresa ang kahit sino sa ganong cookies. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang isang masterclass ng paggawa ng gingerbread house. Kailangan kong gupitin ang mga kinakailangang hugis mula sa masa para sa susunod ay maipon ko ang bahay mula sa mga ito. Ngayon, inilalagay na natin ang lahat dito. Tingnan mo, anong astig na kutsilyo ang nakita ko. Maaari kong gupitin ang masa gamit ito. Sa tingin ko, ang ganitong bilog ay sapat na para sa akin. Tignan mo yan. Magaling! Ano ang dapat kong gawin ngayon? Oh, tama. Gusto kong magdagdag ng mas marami pang M and M na candy sa pintuan. Oo, heto sila. Lalabas itong napakasarap. Talagang magugustuhan ito ni Ate Mia. Phew, nilalagay na natin ang lahat sa oven ngayon. Oo, Lola. Heto na. At hintayin. Halos nakalimutan ko. Handa na ang mga cookies ko. Pwede ko nang kunin. Tingnan mo kung gaano ito kasarap. Ang sarap. Oh, at ang akin ay handa na. Natitira na lang ay buuin ito bilang isang gingerbread house. Hindi ito mahirap gawin. Pinapahiran namin ng vanilla cream at dinidekorasyonan namin ang bahay gamit ang magaganda at masarap na marmalade at candy. Talagang magiging masarap ito. Ang ganda. May kulang. Ah, tama. Skittles. Hindi kailanman magiging labis. Ang natitira na lang ay para sa...
Magdagdag ng ilang detalye at budburan ng pulbos na asukal.
Ah, kagaya na din ito, perpekto. At ang iyong kalan ay may apoy.
Oh.
Hindi maaari, hindi pwede. Kailangan kong lutasin ito. Tara, Cookie. Hindi, sunog na.
Paano kung ganito?
Salamat sa panonood. Hindi ito mukhang appetizing. Grabe, saan galing ang nakakasulasok na amoy na ito? Masyadong matigas ang cookies. Paano ko ito makakain? Hindi ko na lang kakainin. Anong nandito? Oo, tingnan mo ang bahay na yon. Natutuwang matuwa ang aking unicorn. Mm, at napakasarap nito. Gustong-gusto ko ito. Oh, kumusta naman ang mga cookies na ito?
Hmm, tingnan natin. Hmm, maaari akong gumawa ng tore mula sa kanila. At tulad ng burger, kainin ang lahat ng sabay-sabay. Hmm, ang crunchy nila. Pero, ayos lang. Sa tingin ko, ang nanalo ay ang bahay na ito mula kay Chef. Alam ko na mas magaling ako sa inyong lahat. Nagtataka ako kung ano ang gusto ni maliit na Mia ngayon. Wow, ang ganda ng drawing na pizza. Super. Napakadali ng gawain ito na kayang gawin ng lahat. Gawin na natin ito agad. Handa na ako. Alam ko kung saan ako magsisimula. Kailangan kong buksan ang tomato paste. Pero hindi ko magawa. Ah, Apo, salamat sa pagtulong sa akin. Oh, ang lakas mo. Mahusay. Subukan natin ito. Hmm, ang sarap. Ngayon ay kakayurin ko ang keso sa ibabaw ng masa at ng tomato paste. Mahusay. Ngayon magdagdag tayo ng kaunting salami. Ah, Apo, kailangan ko ang mga ito para sa pizza. Ilalagay natin ito sa oven at hintayin. Ano sa tingin mo, Chef? Ano ang ginagawa mo? Kontrolado ko ang lahat. Natagpuan ko ang pinto. At bitawan, ano ang gagawin ko ngayon? Salamat, Lola. Talagang lifeline ka. Tignan mo yan. May marshmallow puff ako. Ilagay natin ito sa masa. Chef.
Ganyan lang. Perpekto. Masarap. Ngayon ito ay...
Skittles. Gusto ko ng lahat ng maganda.
Para gawing bawat... Ilagay natin lahat sa isang...
Kulay ng bahaghari.
Kailangan nating hatiin ito sa kulay muna magaling. Ngayon tingnan mo yung bahaghari perpekto. Ilagay natin ito sa oven at maghintay. Ano ang nakuha ng chef, tara na?
Gumagawa ako ng pinakamahusay na pizza para kay Mia. Sa simula, ipipinta ko ang aso.
Itim lang dahil ang mamahaling pizza lang ang pwedeng maging itim. Mahusay. Ngayon, magdagdag pa tayo ng tomato paste eh. Magiging napakasarap nito. Kukuskosin ko ng totoong keso na may amag sa ibabaw. Ito ay may kamangha-mangha, kaya ay ang pinong amoy na siguradong magugustuhan ng bata. At gagamitin ko ang seafood para sa palamuti, hipon, at mga tahong. Perpekto! Ngayon, magdagdag tayo ng ilang kamatis at broccoli. Siyempre, mas marami, mas masarap. Napakahusay, handa na ang pizza ko. Ilalagay ko ito sa oven. At ngayon, kailangan na lang maghintay para maluto ang pizza. Ito ang pinakamahirap na bahagi ang bango sa kusina. Malapit na itong maging handa. Huwag lang makatulog sa tamang sandali, mga kaibigan.
Gumising ka!
Lola.
Humihinga ka! Handa na ito. Ha, talaga? Magaling.
Magandang.
Sa tingin ko, oh, perpekto ang pizza ko.
Ang galing.
Ang mga piraso.
Iniisip ko kung paano ang aking... Kailangan makuha maganda.
Oh, wow!
Well, hindi kasing ganda ng inaakala ko. Huray! Talagang gusto kong tikman ang pizza na ito. Mukha itong kakaiba. Oh, parang mga shell.
Anong balita?
Hindi ko ito susubukan. Hmm, subukan natin ito.
Kainin mo lang. Hi.
Hmm, ang tigas. Hindi, ayoko nito. Ano kaya ang pizza ni Lola? Ang sarap ng amoy. Ito ang pinakamahusay na pizza sa buhay ko. Napakasarap. Pinili ko si Lola bilang panalo.
Salamat sa redance. Ouch. Iba na ang bag. Tulungan. Ano ang iginuhit ni Little Mia para sa atin ngayon? Wow! Burger ito! Ang astig. Talagang magiging sobrang sarap nito. Pangako ko, mga kaibigan, kailangan nating galingan. Wow! Ayoko magluto ng klasikong burger para kay Mia. Gagawa ako ng matamis na burger na tiyak na magugustuhan ninyo. Nakaisip na ako ng isang bagay. May idea ako para sa palaman. Kumuha tayo ng mas maraming Nutella. Ew. Dukain natin at subukan muna. Ang sarap. Gustong gusto ko ito. Lagyan pa natin ng marami sa ibabaw ng tinapay. Siguradong bibigyan ni Mia ng pinakamataas na score ang aking putahe. Kuhanin natin ang marshmallows mula sa palaman. Narito sila. Tingnan mo kung gaano kalaki ang mga ito. Gagawa ako ng klasikong burger para siguradong magustuhan ito ng apo kong babae. Kunin natin ang isang tinapay at patuyuin ito ng kaunti sa kawali. Oh, ang nakaraang siglo. Ngayon ang lahat ay desisyon ng teknolohiya. Dito ako may espesyal na berde kung saan ko niluluto ang lahat. Makakakuha ka ng perpektong burger. Oh, makikita natin iyan. Kailangan kong kumuha ng giniling na karne para makagawa ng patty ng burger. Sa tingin ko, sapat na yan. I-roll at durugin ito. Napakabango.
Perfecto. Oh my God. Ben, anong ginagawa mo? Kailangan mong mag-calm down.
Lola, huwag mo akong istorbohin.
Mahal? Huwag.
Nag-iihaw ako ng marshmallows hanggang maging brown ang mga ito. Oh, tingnan mo. Mas nakakatakam yan. Lagyan natin ng marmalade sa ibabaw at isa pang tinapay sa taas. Handa na ang aking matamis na burger. Kailangan ko lang ibuhos ang strawberry syrup sa ibabaw. Ang ganda. Tingnan mo ang kintab. Kahanga-hanga.
Gustong gusto ko ito. Oo na.
Oh, maglalagay din ako ng ilang nerds sa ibabaw. Ayos. Handa na ang burger. Ano sa tingin mo? Magaling, Apo. Ginawa mo ang lahat ng makakaya mo. Chef, nakita mo ba ito? Kamangha-mangha. Balikan natin ang pinakamasarap na burger sa mundo. Yung akin. Naprito ko na ang mga bon, kaya panahon na para iprito ang mga patty. Oh, ang sarap nila. Tingnan mo yan. Susunod, bacon. Perfektong prito. Ngayon ay magdadagdag at magpuputol tayo ng ilang gulay. Kamatis.
Lettuce, ketchup.
Magaling. Ngayon ang burger patty, kaunting keso, at bacon.
Salamat.
Isa pang kamatis sa ibabaw at tatlong layer pa. Perpekto. Pwede mong ihain. Sige na, subukan mo na, Baby Mia.
Morty, halika na!
Ah, handa na kami. Hindi pa ako. Kailangan ko pang magdagdag ng ilang mga sarsa sa aking cutlet. Oh, at syempre, ilang mga atsarang pipino. Hindi ko mabuksan ang garapon. Maari mo ba akong tulungan? Oh, Lola. Salamat. Ah, sila'y napaka-perpekto. Gawang bahay. Katulad ng paborito ng aking apo. Isa pang bun sa itaas at handa na rin ako. Magaling. Heto aking mahal.
Ah, handa na bang lahat? Oh, Diyos ko. Ang kakaiba ng lahat ng burgers. Gusto kong subukan ito muna. Hmm, napakasarap. Mabuti. At ano ito? Wow, mukhang si Lola ang nagluto nito. Hoy, nahulog lahat ng palaman. Ayoko nito. Ano ito? Ang liwanag. Pinagbutihan ito ng kapatid ko para sa akin.
Oh,
Subukan natin itong matamis na burger. Hmm, lahat ng nerds sa ibabaw. Gustong gusto ko ito. Wow, kung paano ito humahaba. May mga marmalades tayo dito. Ang galing! Sobrang gusto ko sila. Mmm, masarap. At may marshmallows pa. Ang sarap. Perpekto ang Nutella. Sino ang mananalo?
At pinipili ko ang kapatid kong lalaki.
Sa wakas, akala ko hindi na ako mananalo. Dapat merong sobrang sarap.
Sa pagkakataong ito.
Naku, mga nugget ito. Tara na bago pa umiyak si Baby Mia. Gumising na, Lola. Kung hindi, mahuhuli siya sa lahat. Aw, mga nugget. Napakadali lang. Ipapakita ko sa'yo ngayon. Kailangan kong maglagay ng mantika sa kawali. Sa tingin ko,
Tama na.
At kakaking kaibigan Matson. Chiamra, we thought Mel, nine.
ang galing sa panulat para pumasok at lumabas, huwag nang ibuhos.
Ilagay nga na anso.
Hoy! Oh hindi!
Sige.
Sobra na yan! Dan, kailangan mong mag-ingat ngayon.
Tumalon!
Hiwain ang manok sa maliliit na piraso para magmukhang nuggets. Ngayon, ihanda ang lahat para sa breading. Binabasag namin ang itlog sa isang plato. Susunod, haluin ang lahat, isawsaw ang manok sa itlog, at pagkatapos ay sa mga breadcrumbs, at ilagay ito sa kawali para iprito. Tingnan mo kung gaano kaganda ang mga nugget. Inilalagay namin ang lahat sa plato. Ganyan lang, chef. Meron ka bang isang bagay?
Kapayapaan! Kapayapaan.
Siguradong mas mahusay ang magiging recipe ko sa pagbudbod ng maraming ginto sa aking mga nugget. Ah, perfect.
Sige.
Tingnan mo kung gaano kakinang ang mga ito. Inilagay namin ang lahat sa isang itim na plato. Tama. Oo, narinig mo ako ng tama. Mukhang perpekto at may dagdag na nakakamanghang epekto ng likidong nitrogen mahusay.
Ang bigat ng kabayong.
Napakahusay ng ginawa ng chef. Paano kaya ako masusurpresa? Ah, tama, kukunin ko ang handa ng McDonald's Nuggets at ibababad ang mga ito sa keso. Ilagay muna ito sa iskor, ibababad ang mga ito sa keso. O mukhang ang sarap.
Gusto kong subukan.
Nga try this in breadcrumb. Ay, hindi. O,
Saan sila nagpunta?
may naisip ako. Pwede kong kunin ang Cheetos at durugin ito. Tara na, mahal. Tama na. Sige. Tapos na rin naman ako.
Ilagay mo ito sa ibabaw ng kalat na ito.
Madaling McNuggets. Mmm. Tignan mo ito. Iprito natin sila hanggang sa maging malutong sa ibabaw. Perpekto. Hmm.
Ilagay na natin sila sa plato ngayon. Mahusay! Oh, maglalagay ako ng ketchup sa mga nuggets. Sa tingin ko ay sapat na yan, maaari mo itong ihain. Aba, ang ganda ng itsura ng lahat. Saan galing ang usok? Huh, napakapino. Wow, ang kintab nila. Ano? Kailangan ko ng salaming pang-araw. Hmm, sobrang liwanag at delikado. Pero ayos lang. Oh, meron na akong gintong labi ngayon, ano? Hindi ko talaga ito ganong gusto. Hmm, tignan mo ang mga homemade nugget ni Lola. Na may ketchup. Mmm, mahal ko ang ketchup. Napakasarap, Lola. Oh, ano ang mga ito? Nagluto ba ang kapatid ko ng kahit ano sa mga skewer? Mmm, ito'y nuggets na may keso. Gustong-gusto ko ito. Panalo ka, bro. Talaga? Hurra! Nanalo ako ulit!